At mayroon po tayong babalikan dito. Tingnan po natin yung isang matanda dito. At nandito. Tingnan po natin kung nandito pa si nanay. Balikan po natin mga kasolid. Nandito pa si nanay. Ah, parang wala dito ah. Nasaan kaya si nanay? Ayun, ito yung gamit niya. Tapo! Tapo! Lunay! Musta? Musta, Nay? Musta? Ano balita? Merry Christmas! Di ka pa nakauwi? Di ka pa nakauwi? Ito po si nanay. Ah, si nanay po. Taga-taga, nay. Diba taga ano? Atimonan ka?
Apa, raw-raw.
Wala pa natin dito. Dami mga gamit tayo. Ito po si nanay.
Hindi galing sa galing mo yung sa
At siya po ay taga Atimonan, Quezon. Kita yung mukha ko to. Siya po ay taga Quezon, Province.
Diyan sa mo.
Oo nga, Quezon Province ka. Wala pa pa sa'yo na ako. Ano Christmasan?
Yan sa Rosa, nandito ka.
Siya po ay taga Quezon. Ito po ay na-vlog ko na ito nung nakaraan. Ah, nabalik ko lang ngayon. Kumain na po tayo. Ba't ang dami yung gamit? Dami yung gamit.
Bigyan na ako sa
Yan yung gamit ni nanay, mga pusa. May pusa po siya, o dami oh.
pusa.
Mga pusa po siya. Akala ko na may kamag-anak ka dito. May kamag-anak ka.
Meron?
Wala ba napunta sa'yo dito na tutulong sa'yo?
Hindi. Okay lang muna ako dito.
Dito, paano kung naulan? Ganito lang ano nyo, oh.
Hindi lang may payong naman ako.
Tingnan nyo po yung ano niya, mga gamit niya, oh. Mga sinanay-nanay.
May payong naman pa ako.
Ba?
May payong naman ako.
Kumain na ba kayo? Hindi pa kayo pinupunta? Sabi niyo may kamag-anak kayo dyan.
Punta na po ako.
Ha?
Nagpunta na.
Nagpunta na kayo. Yung buhok nyo dati, ano pa, ngayon, nakaano na, ha?
Mahaba na.
Haba na, ha? Nasaan yung mga alaga nyo?
Asa kasama mo sa akin? Kasama mo ba yan?
Ang anak po yan, anak ko po. Ito po yung pusa ni nanay na dala-dala niya. Kaya pinapainom ng anak ko.
Pa.
Pusa. Ngayon, Nay, ano ang Christmasan mo, Nay?
Ha? Yung kasama.
Wala.
Dapat pinapatapos galing dito.
Ito po yung pusa. Paano, Nay? Anong gagawin natin para maka... Gusto mo bang umuwi ng Atimonan?
Saan?
Ng Atimonan? Nak, wala bang napunta sa'yo? Di ba sabi mo may anak ka?
Meron. Wala pa po.
Wala pa?
Nabigay ko sa'yo. Bakit gusto mo umuwi doon sa
Grabe po yun, malayo pa.
Saan?
Malayo.
Quezon? Di ba sabi mo, ikaw ay nakapunta rito ng nagpunta ng mga basura?
Basura.
Basura ba yan?
Hindi. Hindi yung basura dito nga binigay sa akin.
Ito po yung mga ano ni nanay. Yung mga gamit po ni nanay. Yun, ito. Saan ka dyan natutulog?
Yan, kapag.
Dito ka lang natutulog?
Bigyan. Ako.
Wala kang kasama?
Hindi, para.
Ay paano kapag halimbawa naulan?
Hindi naman po na ulan, may payong ako.
Payong, siyempre malakas ang hangin.
Kaya ano ako.
Malakas ang hangin.
Nagtataga lang.
Saan ka po nakuha ng pagkain?
Bibigyan ko, sabi nang hingi ako
Binibigyan ka ng, ng ano?
mga tao ko.
Ah, ito pa yung mga gamit ni nanay, oh. Nakaka si nanay, oh. Dito lang po siya natutulog mga kasurog. Ayan. Dito lang siya natutulog. Ito lang yung bubong niya. Bubong ni nanay. Nakakaawa naman po si nanay na ganito po ang, ang kalagayan po ni nanay. Ni nanay. At balik ako, balik ako dito. Akala ko wala ka na dito.
Ito po.
Kung halimbawa, Nay, ah, ano gusto mong gusto mong tulong? Mabigyan mo ba?
Napauwi sa Atimonan.
Makauwi sa Atimonan. Gusto, gusto niya po daw makauwi sa Atimonan. Ang problema, matay, alam mo yung pauwi.
Apo, walang kain.
Kakain ng Atimonan, pwede ka naman dito sa sa, sa Santo Tomas. Pero alam mo yung uwian mo.
Lagyan mo nga to.
Saan po kayo sa Atimonan, Nay? Anong lugar yon? Di ba sabi mo?
Sa may dagat, basta Atimonan mo, bababa.
Tabi ng dagat.
Tapos sa may, yung batong sirena.
Ba ah, sa ano, sa ano yon?
Alam mo yon? Sa may batong sirena?
Oo, oh, alam ko po yon. Yun dyan may mga restaurant, mga kantin.
Ah. Natatakot ako ba?
Ah, ayan po si nanay, gusto pong bumalik. Gusto bumalik ni nanay. Ah, di ko alam kung paano gagawin na uh, pamasahihan. Kung halimbawa, nay, pamasahihan ka, kaya mo umuwi?
Hindi ako pasasakayin sa dami mo.
Hindi, ang gagawin natin, ah, may mga damit ka naman yata, di ba? May damit ka, wala? Atong, oh, daw, may pusa pa pala dyan sa ilalim. Marami kang pusa dyan.
Mga alaga ko yan eh.
Ayan pa, oh. Marami po siyang pusa si nanay na alaga. Ayun pa, oh, ang dami palang pusa.
May malaki sa
Sweet la, ano ka pala ng, ano, ng cat. Oh, ayun, laki. So, nak, ang laki ng pusa.
Ano ya?
Ayun, oh.
Galing yan ibang bansa?
Yan.
Apo.
Ang laki ng pusa mo na yan. Ano yan, buntis.
Ah,
Ito po yung pusa ni nanay. Ang dami po na. Ayan pa, mayroon pa. Ang problema. Ito, dami, oh. Dami po si nanay ng pusa na maalagaan.
Ayan po, kawawa naman po si nanay. Nay! Akala sabi mo mayroon ka dito sa napupuntahan.
Meron nga, dyan sa Flores. Sa Flores, meron ako. Sa mag-anak ko dyan, ibibig siya nga nagbibigay ng pagkain.
Ah, pinupuntahan ka dito. Bakit hindi ka pwedeng patirahin doon?
Ay, hindi pwede, puro mga sosyal mga tao doon.
Siyempre, yung kalagayan mo dito, pag ano, ah, maulan, ah, katulad nito, mahangin, yan lang bubong mo, oh.
Okay lang ako.
Ililipad yan. Oh, nakapit lang yan. <laughs> Di dyan pwede na, di dyan pwede. Sa gano'n, na gano'n. Magagalit yan, ano. Di ka naman sinisita dito?
Ito kasi yung doon na.
Ah, o sige na, eh, pag, ano, ano yan, so, pag ano na, pag, pag ano na, ibabalikan kita pag halimbawa gusto mo mauwi, kumamasahe pa uwi sa'yo.
Pa.
Kaso lang, paano mo yan, iiwanan mo na yan.
Hindi. Dahil
Kaya po, si nanay, gusto po siyang umuwi, ang problema lang niya, dadalhin mo yan. Hindi mo na punta, pupunta yung personal.
dadalhin ko kuya.
Yan, siguro, di pa sasakay niya ito, gano'n karami sa mga gamit.
At yung tricycle.
Pag ano, pag nagtuturo ako sa iya, andun mo doon sa tinuturo. Ito yung mga gamit ni nanay. Uh, gusto niyang umuwi, kasi madami siyang gamit. Marami siyang gamit. Matagal na po yan dito si nanay. Siguro, may ilang buwan ka na dito.
Ha?
May ilang buwan ka na.
Mag-iisa pala?
Eh, tagal ka na. Tagal ka na dito, mga anim na buwan ka na. Ito na yun, ano mo na lang itong ano, pagkain, wala na yan. Kain mo na lang.
Salamat kayo po.
Ha? Tapos, tapos, ay,
Salamat po.
kahit papaano po siya. Kami nilakad po.
Salamat ate.
Alis na po kami. Bye-bye. Bye-bye na, Nay. At kami alis po.
Bye-bye po.
Thank you. Babalikan kita na, ha. Kain ka na muna. Sige po. Ayan. Ayan po si nanay. Uh, iwanan ko muna po. Kami po ay babalik.
Babalik kami. Cameraman ko po hindi marunong maghawak ng camera.
Bilis ko nga dito.
Uh, thank you po. At sana po pasupport po ng aking channel. Uh, ito po ay kung sakali po po naman po ito makakatulong po kayo. Nakakaawa, nakakaawa naman po mga kalagayan nila. Dito lang po natutulog sa lansangan. Uh, pasupport po ng aking channel. Dito na lang po. Bye-bye. Maiksing video lang po to. Maraming maraming salamat po. Ayan.